Sa tuwing gigising ka sa umaga, ay gawin mo ang bagay na ito. Ang gagawin mo lamang ay ibulong mo ng taimtim ang salitang AHAM ATIL na tatlong beses. AHAM ATIL. Tatlong beses po itong ibubulong at pagkatapos ay hipan mo ng malakas ang iyong dibdib. So, AHAM ATIL, AHAM ATIL, AHAM ATIL. Ito ay upang magiging magnet ka ng pera at kaswertihan. Kung nais mo namang laging magiging maswerte ang iyong pitaka, laging may laman, laging puno ang iyong pitaka, ang gagawin po ninyo ay ibulong mo naman ang salitang ito, ALCUMBRAL. ALCUMBRAL. Tatlong beses mo din itong ibubulong. So isa, ALCUMBRAL, ALCUMBRAL, ALCUMBRAL. At pagkatapos ay ihipan mo ng malakas ang iyong pitaka. Ito po ay para po lamang sa mga naniniwala, mga positive mind. Kung kayo po ay hindi naniniwala dito, walang problema, huwag po ninyo itong gawin.